Hello mga mare! Tara, samahan niyo muna ako mag-unbox nitong nabili kong water spray mop. Madalas ko nga makita at mapanood to sa iba kaya naman napa-check out din ako. Ang dami nga nitong magandang reviews kaya naman naengganyo talaga akong bumili nito. Sabi nga ng iba, magaan nga daw siya tsaka maganda daw siya ipanglinis. Hala, baka sipagin na ako maglinis nito ngayon. Eto nga't ina-assemble ko na siya para magamit na. Napakadali nga lang din pala nito i-assemble kasi pagko-connect mo lang yung dalawang rod. Ang pinaka nagustuhan ko sa mop na to, meron na siyang kasamang spray bottle. So ayan yun, dyan mo lalagay yung tubig tsaka yung panglinis. Tapos may pipindutin ka lang doon sa pinakadulo ng mop tapos mag-i-spray na yung water dyan. At eto naman yung pinaka mop head niya, microfiber na yan kaya maganda siya ipanlampaso. Tapos rotatable na rin yung kanyang mop head kaya naman kahit mga sulok-sulok malilinis talaga. Detachable, removable nga pala tong kanyang spray bottle kaya madali mo lang siyang malalagyan ng tubig or ng mga floor cleaner at disinfectant. Eto naman yung pipindutin mo sa dulo para lumabas yung water dun sa sprayer. Natatanggal nga din pala tong pinaka-cloth ng mop head kaya pwede nyo siyang labhan. O diba, napaka-hygienic at saka napaka-aesthetic. Napakasyala diba? No need na magsawsaw ng basahan sa timba. Eto, pipindutin mo lang, mag-spray na yung tubig niya. Naku, sisipagin na talaga ako maglinis nito. O, paano ba yan mga mare? Diyan muna kayo ha. Magmamapa kasi ako. Bye!